I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dapat nga talagang sinabi ito sa ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na itong ang ating couple na sila Donny at Belle ay sobra talagang nakaka-inlove. Kaya naman sa bawat nakakakita nga sa ating couple, mapabula man ito o kapwa nila artist ay talaga namang nahuhulog sa ating Donny at Belle Mariano. Narito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay sobrang happy nga dito at talaga namang may sinabi nga itong si Miss Garlic sa ating Donny Pangilinan. At ganito na lamang ang naging reaksyon ni Belle Mariano. Sabay-sabay nating panoorin.
Sobrang ganda nun. Malapit na kita maging crush. <laughs>
Ang pani siguro there's a scene na kilig-kilig. Ang ganda nun, Donny. Sobrang ganda nun. Malapit na kita maging crush. Miss Garlic and Donny and Belle's love, aliw lang sa set. Huhu, how to spot a red flag. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Dahil alam naman natin na ito nga ang ating Donny at Belle kapag nga meron silang taping ay talaga namang kulitan at makikita nga talaga na mabula ang super sweetness nga ng ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.